Yan si Edgar. Yan si Tito.
Ano yan?
Puta.
<laughs> Si Chiquito, ano yung pangalan? Hindi ko alam pangalan eh.
Ito.
<laughs> Pasensya na bro. <laughs>
Alay ka. Talagang matindi. Natali kami dun ah.
Interview natin para malaman natin pangalan.
Hmm.
Oo, tapos sa dalawang <laughs>
Boss, anong pangalan mo?
Sinabi mo na kanina.
Ito yung mga
Ano yan, pang Friendster?
Sinabi mo na eh.
sa YouTube.
<laughs> Sa YouTube.
Padala mo sa YouTube. <laughs> Alay. Padala mo ah. Para kal.
Say mo yung pangalan para ano.
Oh, ito, ito ka mo mga taga Abu Sayyaf. <laughs>
Hindi ko alam. Si, ito si Edgar.
Oh.
Ayun.
Puta.
Yung Tatay Rudy.
Ang patuan ka mo.
Ayan.
Uh.
Atol?
Julio tol.
Oo. Si Tatay Vicente.
<laughs> Ano na, may pangalan ako. Oh.
Ayan yung pangalan kita niya eh.
Ah.
Si Tol.
Oliver.
Oliver. Si, hindi ko alam pangalan niya.
Dulo. Jupiter.
Yung mga ninja yun. Tama, mga ninja. Assalamualaikum. Wala.
Kaya
Yun, yung hari ng Saudi. Tama na nga. Ako ng gwapo. <laughs>